Hello guys, welcome to my YouTube channel J P R Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang uh, ito ay T V na isang China na ang problema niya guys ay yung ganyan lang siya guys, walang display na makikita nyo at walang picture. So ngayon, ayan, so pinakita ko sa inyo na walang picture guys. So ngayon, ah, uh, kailangan natin i-check ang voltahe. Itong T V guys, kahit lagyan mo pa ng uh, antenna sa kanyang tuner, so ganun lang yan guys. Wala siyang picture o wala siyang display sa kanyang harapan. So makikita nyo, uh, nilagyan ko na yan ng antenna. So ganyan lang talaga guys, gumaganon lang, wala namang makikita na stable na display. So ayan, tinanggal natin yung kanyang antenna kasi <clears throat> kasi guys, uh, may problema sa kanyang uh, tuner. So kadalasan guys, ang problema nito ay yung walang display. So mayroon siyang display pero ayaw mag stable yung kanyang uh, display. So ngayon, check natin yung supply sa kanyang tuner guys. So ayan, nakikita nyo, mayroon siyang four volts, four point nine. So five volts na yan guys. So ngayon dito tayo sa five volts. five volts yan ang uh, pinakita ko sa inyo. So ngayon dito tayo sa three point thirty-three volts. Dito five volt, five, five volts yung sa ibabaw sa kanyang E F C. So ayan, dito sa kanyang I F, I F. So sa ibabaw guys ng I F ay yung mayroon siyang eight volt guys, eight volts. So ayan guys, so nawawala yung thirty-three volts. So dito ko uh, sinundot yung dito sa kanyang kabila. Ayan, dito sa kanyang paa ng mga sa tuner, so wala siyang voltahe. So ayan, so wala siyang voltahe guys sa paa ng tuner. So yung nawawala dito guys, yung kanyang thirty-three volts.
Ayan. So dito, dito guys, wala siyang voltahe. So mayroon siyang voltahe, maliliit lang. So dito ko nilagay, ayan guys. So mayroon siyang thirty-three volts. Dito sa, kapag lumampas na guys, uh, dito sa kanyang paa, so nawawala yung kanyang voltahe na thirty-three volts. Ayan. So yun lang ang problema guys. So dito naman sa circuit, ayan, mayroon siyang thirty-three volts. So kapag uh, lumampas siya guys dito sa paa ng tuner, ilagay natin, so wala siyang voltahe. Mayroon siyang voltahe, maliit lang. So ayan. So ganito yung uh, nangyari niya guys. So walang display. So kahit lagyan po muna yung kanyang antenna, lagyan mo pa ng antenna, so wala kang makikita na display guys. Ganyan lang siya guys. So parang kumurap-kurap yung kanyang display. So ngayon, uh, tingnan yung tingnan natin yung kanyang uh, ito ay jumper lang guys. So ayan. So ito yun ay jumper. So kinalawang na guys yung kanyang jumper. So wala na siyang voltahe na dumada, dumadaan dyan ng jumper patungo sa kanyang paa ng tuner. Ayan guys. So ngayon, uh, dito na lang natin mag-jumper dito na lang sa kanyang uh, board, dito sa circuit niya guys. Uh, dito na lang natin i-jumper guys. So hanap tayo ng pang-jumper dito. Ayan. So ayan guys, so nag-jumper na tayo. Ayan, mayroon na siyang jumper guys. So ang ginagamit ko lang pang jumper ay yung lead, soldering lead. Ayan. So ayan guys, nakikita nyo, mayroon na siyang jumper. So ngayon, uh, try natin sukatin itong kanyang mga paa ng kanyang tuner guys. Ayan, so ngayon nag-jumper na tayo. So sukatin natin yung paa. Kasi yung kanyang jumper dati, so kinakalawang. So dito lang tayo sa kanyang board guys, direkta nag-jumper. So ngayon, uh, saksak na natin. Ayan, so uh, sukatan natin yung itong mga paa ng tuner.
Ayan. So ngayon, ito na guys. Nagsukat na tayo dito sa paa ng kanyang tuner. So kasi natapos na natin ginampiran itong uh, kanyang circuit patungo tuner na paa. So ayan. So ah uh, ito na guys. Ayan, sukatin natin. So ayan. So dito tayo sa paa sa tuner guys. Ayun, mayroon na siyang thirty-three volts. thirty-three point one three volts. So ayan. Ayan guys. So mayroon na siyang five volts. So ayan. Ayan guys. So itong mga voltahe dito guys ay ayan. So mayroon siyang four volts, four point four volts. Ayan. So mayroon na siyang thirty-three volts. So ayan guys, nakumpleto na yung kanyang voltahe sa kanyang tuner. So ngayon, tingnan natin yung kanyang uh, display. So ilagay natin yung kanyang uh, program, yung kanyang mga tax switch. Ayan guys. So ayan, uh, bali uh, itong T V guys, uh, ating i-auto search para makita natin yung kanyang, ayan, so para makita natin yung display. So nagka-display na siya guys. So auto search lang natin para uh, ma-record yung kanyang mga channel para masod siya sa, para pumasok siya sa memory at magka-display na siya. So nakikita nyo mayroon na siyang display guys. So ayan, uh, pagkatapos nito guys, sa pag auto search ko ay bumabalik na yan. Uh, makikita na yung display niya.
Ayan. Ayan guys, so natapos na yung pag-ating uh, auto search sa kanyang mga channel. So sa wakas, uh, nag-display na yung ating T V. Ngayon, uh, yung problema lang niya ay yung walang supply na thirty-three volts. So ang mayroon lang na supply ay yung five volts lang guys. So ganyan talaga ang T V kapag nagkulang yung kanyang supply guys. Parang kumurap-kurap yung kanyang display. So wala kang makikita na tao sa kanyang, wala kang makikita na picture sa kanyang display guys sa harapan. So ngayon okay na guys yung ating ginagawa. Sana may natutunan kayo sa aking konting share lang sa mga baguhan na katulad ko. Uh, sana may natutunan kayo sa aking video na i-share. So salamat guys, hanggang dito na lang yung aking video. Thank you and God bless all, and peace out.